Alam niyo ba ng Cultural Center of the Philippines o CCP ay tinatag noong 1966 para pangalagaan, itaguyod at isulong ang sining at kultura ng Pilipinas?
Sir, bawal na po tayo, sir. Sirado pa po ang CCP.
Ah, sarado pa?
Yes.
Ah. Alam niyo ba na ang Tanghalang Pambansa o National Theater ay nasa ongoing rehabilitation? Lahat ng palabas at programa ng CCP ay ginaganap muna sa iba't ibang mga venue sa loob at labas ng CCP Complex. Boss! Taga-CCP ako eh.
Sir, sorry po. Pasuot na lang po ng hard hat.
O, suot natin to para safe tayo dun sa loob. Welcome to CCP! Ako nga pala si Kuya Kim Atienza, ang bago ninyo makakasama sa pagtuklas at pagsaliksik ng ating sining at kultura. Dito sa CCP, ginaganap ang napakaraming palabas at pagtatanghal ng iba't ibang mga art forms. Film, theater, music, literature at visual arts. Ang CCP ay nagsasagawa rin ng mga outreach at arts education programs para sa mga nagnanais pang matuto sa ating sining at kultura, open at accessible to all ages. Ang ganda ng pagkagawa sa Tanghalang Pambansa, hindi ba? Dahil yan sa National Artist for Architecture na si Leandro Locsin. Nakakamiss manood dito, no? Di bale, mabilis na lamang ang oras at makakabalik na tayo sa ating pinakamamahal na tanghalan. Hanggang sa susunod na pagkikita muli. Ito po si Kuya Kim, nagsasabing dito sa CCP, ang kultura ng lahat ay para sa lahat.